Ampalaya. Gumagapang na yung mga ampalaya. Tataba. Ito yung balag na ginawa nila. Di nga lang masyadong halata at masilaw. Silaw sa sinag ng araw.
Ito sana ito tanim yung tira pala eh. <laughs>
Di makita yung ano, balag.
Ha?
Di makita.
Ito kasi mababa. Hindi mo makita yung malalim pa.
Ano kasi masilaw.
Ito kasi maliit na pumusto.
Lawak-lawak yung balag na yan. Dami pwedeng itanim dyan.
Ano pala yan eh. Nasa ina lang kasi sinipal niya.
Pinutol mo na?
Oo. Oh. Di rin dulo nito itatali niya mamaya. Kaya nga sobra na ito.
Yan, lawak po niyan. Yan, dito masa ano dito, halata.
Dito nga.
Yun, yan po yung balag. Ang lawak. Ang lawak ng taniman.
Lawak pala yun.
May isa pong labor na babae.
Nautos ako sa kanila.
Ito po yung ano namin, manager. Ah, manager, engineer pala. <laughs> Manager na ano, walang pera. <laughs>
Pera, di pa nakukuha.
Yan, lawak.
Pera, di pa nakapunta sa amin.
Babali muna po.
Kaya babalik kayo, wala pa nga kayo <laughs> nakita sa gulay nyo.
Doon naman tayo sa mais.
Arete, talong.
Nasaan? Ah, ito yung talong na itatanim pa lang.
Pinunla muna nila bago.
Ang dami po niyan.
Alanganin pa yan.
Yan, dami pong itatanim na talong.
Oo nga, pinunla muna.
Yun. Ito naman tayo sa mais.
Ito yung sitaw. Sitaw, yan. Gagapang na rin. Sitaw. Ito yung mais. Ito po yung mais. Yan. Mga mais po yan. Mais saka sili. Bell pepper. Yan, mga bell pepper po yan na sili. Mais. Ako, natumba na yung sili. Yun. Mga mais po yan. Yan, lawak po niyan. Yung puro mais po yan. Puro mais po ang tanim dyan. Ang lawak. Yun, hanggang dun po yan sa dulo. Yan po ang mga tanim namin. Yan lang po.